And so, what's up, what's up mga kabusing, no? Ah, uh, karon nag-abot ang ato ang isa ka Shopee, mga kabusing. So, ang isa ka Shopee na to, mga kabusing, mo ni siya ang uh, sapatos ni siya, mga kabusing. So, try na to bukas ni mga kabusing kung unsa jud ang nasa sulod, mga kabusing. So, ano siya, mga kabusing, try na to bukas, mga kabusing, no? So, gikan ni siya sa G N T Express. Seller ka gikan sa Valenzuela City, Karuhatan, Metro Manila. So gikan ni siya sa Metro Manila, mga kabusing. So wala siya, mga kabusing, no. Try na to nig update, mga kabusing. Eh ihatag na to ni sa tag-iya. Siyempre, ablihan jud na kay para mabalaan jud. Oh, wala pa ano ha kay pa bukas ako. Ah, sa natugtarong, mga kabusing, kay sa mahala ning sapatusan ni nagkahalagang nagkahalagang ano three hundred twenty-three thousand of pesos ready ay. Uy, so muna siya ang sulod, mga kabusing, no? Ah, sa ato ang uh, um, sapatos, mga kabusing, sa ato ang Shopee. I don't know kung unsaon ni siya.
Sana all.
Pero tayo na to. Sa ni kita kabalo ni basta pang babae, mga kabusing, di kita kabalo ni. So nice kayo. Muna siya ang iyahang kaso walay liston. <laughs> Walay liston. Naon guro ni. Palitanan pa siya liston, mga kabusing, wala siya liston. Wala siya free. So bagsak. Bagsak si Shopee. Oh, naa di ay. Abi na ko na-scam ko ni Shopee da.
Wait a minute.
Oh, na siya liston rin nakatago, mga kabusing.
You.
Size is small. Size niya thirty-seven, mga kabusing, na diri. So muna siya ang iyang design. Yang lapa-lapa, yang kilid. Oh, muna siya fashion. So na siya liston rin, mga kabusing. Yan siya. Kita ninyo, mga kabusing, liston niya. Fashion, puti kayo.
Sana all.
So, tagiya na bahala ni mag ano. Siyempre, ihatag na to ni dili man tada ko matagtiil. Um, daghang salamat Shopee sa imong uh, maayong pag-deliver sa kini nga item. So, Basi sa sunod maka-order na sa usab. So daghang salamat. So karon mga kabosing no, um try na to na ipasulob sa ipasukod na to dito sa Matag-iya mga kabosing. So ato na to sila, ato na to sila, ato na to siya mga kabosing. At bang lang iyang ano, ato. Mao ni mga kabosing no, mugot-mugot pa siya kaya biniyag dili iya mga kabosing, mao ni siya ang iyang nawong. So <laughs>
Sana all.
lihok ba lihok ko ano kay para pwede pa nato ni ma ano nga mali. Alangan nag-video ko kay para kuan. Abiyan jud na eh kay siyempre basi mali day masi bali, mali day ang ang na shipping pwede pa nato mabalik. twelve hours na biya na.
Habang buhay ko na rin
Oy, guot.
Hindi alam kung bakit sa dami ng tao sa mundo.
So mga kabusing, what's up, what's up? What's up ang kaning uh, apps. So ah uh, kuan ay uh, nasigo jud niya, nasigo jud niya ang kuan. Sa iya ang kato nga item mga kabusing. So approve.